Walang oposisyon ngayon. Tignan ninyo dyan sa labas. Walang tumitira sa gobyerno, tahimik lahat.
Tingnan nyo nga naman, no? Galing pa mismo yan kay former President Rodrigo Duterte. Wala raw oposisyon ngayon. Wala raw tumitira sa gobyerno. Tahimik lahat. Ganun ba? Eh ano pong tawag dito?
Nararapat lang na buksan sa deliberasyon ang budget ng Office of the President sa mga miyembro ng komiting ito sa Kamara.
Which mandates of the Office of the Vice President will be supported by the aforementioned allocation of the confidential funds?
Meron naman ah. Eh paano nung panahon ba niya?
Chief Justice Sereno. I will see to it that after that, then I'll request the Congress go into the impeachment right away.
Ayun, tanggal sa pwesto si Chief Justice Maria Lourdes Sereno.
Binibigyan ng importansya si De Lima. You all know, you all here, you conducted the investigation. You heard the witnesses. You saw the videos. Is she a credible woman? Can she be a moral person?
Hanggang ngayon nakakulong si De Lima. More than six years na. Kahit dismiss na yung dalawa sa tatlong drug cases na sinampa ng Duterte administration sa kanya ha. Kahit umatras na yung at least two witnesses sa huling kaso. Saka don't forget kung paano pinagtripan yung pagkababae ni De Lima sa mga hearing sa Kamara.
Dalas din kaming pumupunta sa bahay ni S O G De Lima sa Bicol at kapansin-pansin ang sweetness nila. Habang kami ay bumabiyahe papuntang probinsya, sila po ay nagsusubuan ng nilagang saging ng saba.
Si former Senator Sonny Trillanes, isa sa mga nangahas na tuligsain yung alleged corruption ni Duterte.
Nagsasalita ng trilyon-trilyon, trilyon ng hangin. Trillion of cubic meters of air in your head. And it is too tight, that is why para kang buang sasalita ka ng trilyon. At batukan, bat, batukan mo raw ako? Sabihin ko sa driver ko, sampalin ka.
Actually, pinabawi ni Duterte amnesty ni Trillanes para balik kulungan sana, eh, pero hindi umubra. Si former Senator Richard Gordon napagdiskitahan din. Ilang buwan inimbestigahan sa Senado ni Gordon yung Pharmally deal.
Who are you, Gordon? You are nothing but a corrupt official. We will uh, reach to a point na ano, ipapa-audit ko ka, ka talaga.
Speaking of C O A, naalala niyo to?
Stop that flagging. God.
Huwag mo sundin yung C O A. Wala namang mangyari dyan.
Independent constitutional body ang C O A ha. Ibig sabihin hindi ito hawak ni Duterte o ng sino mang presidente. Pero kita nyo naman. Kumusta naman yung mga media na kinainisan ni Duterte?
Tingnan mo ang Inquirer. Talagang bulo niya. Ah, basura talaga yan. Pati yung eleksyon. Talagang mga walang hiya ang mga p*** ang journalista na yan. Just because you have the power of uh, what? Press freedom. The issue here is not press freedom. And you are not even constitutionally allowed to go into the media.
Yung A B S C B N ipinasara tapos hindi binigyan ng prangkisa.
Ikaw, A B S C B N, you're a mouthpiece of ang inyong franchise mag-end next year. If you are expecting na ma-renew yan, I'm sorry. You're out. I will see to it that you're out.
Siyempre, madalas din banatan ng Pangulo noon yung busy niya.
I would like to just uh, give a caution to the Vice President. Do not compete with me and do not start a quarrel with me.
Pati simbahan, pero yung Roman Catholic Church lang ha.
Yak-yak ng yak-yak. May isang simbahan pa ro, pinapakita yung mga extrajudicial. Anong ginawa ng simbahan? Kayong simbahan ng Katoliko. Milyon ang kita ninyo <laughs> linggo-linggo all throughout the Philippines, karaming simbahan. Saan ang pera ng tao?
Sa totoo lang, tama naman yung sinabi ni Duterte tungkol sa importansya ng oposisyon sa kahit anong administrasyon. Sabi niya, ang demokrasya dapat maingay, may chatter. Kaso ngayon daw, wala. Well, again, meron kung meron. Pero siguro nasa recovery stage pa tayo. Ikaw ba naman yung murahin, duruin, bastusin, lapastanganin ng anim na taon? Nakakatrauma din yun, no? Sa ngayon, hindi man kalakasan ang oposisyon, pero meron. Kasi gano'n naman dapat sa isang demokrasya. Hindi pwedeng parang poon ang trato natin sa mga politiko. Yung para bang lahat tayo miyembro ng isang kulto, tapos yung leader hindi na pwedeng gumawa ng mali o masama. Ang totoo kasi, ang mga halal natin sa pwesto, magkakamali at magkakamali ang mga yan. Iba o marami sa kanila, magnanakaw pa o poprotektahan ang sariling interes nila o ng mga kaibigan nila o ibebenta yung interes ng bayan natin. Kaya hindi pwedeng dahil binoto natin sila, eh quiet na lang tayo. No questions asked. Bahala na si Batman. Ngayon, dapat may mga tao sa gobyerno na pumapalag din. Nagsasalita kung may mali o kung hindi ginagawa ng mga leader natin ang trabaho nila. O kung winawaldas yung pera ng bayan. Yung pera natin. Hindi pwedeng lahat sip-sip. Yes man. Taga-oo na lang.
Kaya yes, Mister President, importante po ang oposisyon. At thank you dahil sa inyo na po mismo nanggaling.